Mag-ina patay matapos na uminom ng kemikal sa may Samboan, Cebu. Pamilya naman ng mga biktima kumbensidong nagpakamatay ang ina at dinamay umano ang anak. Kaugnay niyan, may nakalap pang report dyan ng Bombo Radyo Cebu.
Naglusad ng imbestigasyon ng kapulisan sa Samboan Police Station sa katimugang bahagi ng Cebu sa pagkamatay ng mag-ina na umano'y nagpakamatay sa pamamagitan ng paglason ng kanyang sarili at ng kanyang anak. Matapos matagpuang patay ang isang ina at ang kanyang 5 taong gulang na anak sa loob ng kanilang bahay sa Barangay Camburoy, Bayan ng Samboan noong Linggo, Hunyo 9, 2024. Batay sa imbestigasyon ng Samboan Police Station sa pangunguna ni Police Captain Analiza Sarte na may personal na problema ang biktima kaya nagawa ang krimen. Ibinahagi ni Sarte ang kanilang nakita na suicide note na isang nakakabagbag damdaming mensahe na namamaalam. Tinignan din ang anggulo kung may foul play bang nangyari, ngunit sa pagsuri ng kapulisan, wala silang nakita na tumuturo na may pumatay sa mga biktima. Gayon din, nakumbinsido ang pamilya ng biktima na nagpakamatay ang ina at dinamay nito ang anak dahil sa nakitang sulat.
Base sa investigation natin, sir, at saka yung sa suicide note na na-recover natin, parang mabigat na personal problem talaga, sir. Pang hilo, yung parang pesticide, may na-recover tayo na suicide note doon sa crime scene. Sir, may mga nagpapasalamat, yung parang nagbibid farewell, at saka yung parang sinabi niya, sir, na may problema lang talaga siya na even sa kanyang pamilya, eh, hindi niya kayang sabihin, sir.
Ating napakinggan si Police Captain Analiza Salte, ang hepe ng Samboan Police Station. Mula rito sa lungsod lalawigan ng Cebu, Bombo Joanna Cañete para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!